Okay, good morning sa ating lahat. Uh, tayo mag-harvest, may order. Yan, harvest kayo doon. Para may pira kayo. Doon, doon, doon. Apat na kilo. Ha? Ah, may bigyan na lang kita. Wala, wag dyan ko. Yung sa kwan, pajama. Yung isang pajama doon, oh. Yun, oh. Yung nandun sa taas. Tayo naman ay mag-harvest ng uh, sitaw. Dalawang kilo daw order. Ha? Wag yan. Yung isa, yun, oh. Yan, pinagpapajama ko muna sila. Kay ko, kakaiba niyan. Yung isa nandun sa taas, yung may butas. Kunin mo yung naka-bulbul doon. Diyan, diyan, doon, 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 banda doon. Yan. Okay, dito tayo mag-harvest. So ito mga kalingap, ano? Yung ating uh, bagong sitawan, uh, mahaharvestan na. Yan. Pakunti-kunti pa lang. Dahil uh, maliliit pa. Pero mga uh, sunod na mga tatlong araw siguro, lalaki na ito. O dalawang araw. Ayan, oh. Hmm, ganda, oh. Streets. May kwan tayo, may order. Pumunta dito yung ating isang suki, no? Pero pabugso-bugso lang yung suki din natin na yun. Pag gusto lang. Yun. Okay, makakakuha tayo ng dalawang kilo dito. Aba, ay dami tayangaw. Tayo. Araw din. Dalawa. Pa-harvest natin ng okra. Tapos dito, may okra rin dito. Kailangan nating sprayan mamaya. Uy. Tayangaw. Uy, namamiyas na ng mga tayangaw ah. Yun yung sirain ng aming tanim. Sayang ito.
Dami na rin nakakuan sa baba. Nauna sa baba mga kalingap, nag uh, naglakihan yung mga bunga. Pero maganda maagad natin. Hmm. Bakit? Ha? Kagandahan dito mga kalingap, ano, yung ganitong uh, trellis. Kitang-kita yung mga gulay, ano, o bunga. Kitang-kita yung mga bunga. Ito tayo nag-harvest ng okra, ano, sitaw. Sino, kumustahin natin tong dalawa na to. Aking uh, katuwang. Ano na? Marami na? Dami nyo pa nadako, no? Lagpasan. Tingnan ko nga, yung kano. Yung may apat na. Wala pa? Paktay. Tag-isa ba kayong balde? Tingnan nga. Uy. Mga ko na yan. Isa't kalahati. Sa'yo ko, patingin. Tingin. Yun, malapit na. Oh! Ha? Oh, maya, dito ko. Bam, bam. Lipat ka sa kabila. Bam. Marami pa dito. Ha? Ay, wala na yan. Sige, ilagay mo lang dyan. Yan, nakaligtaan sila.
Hindi naman din.
Yan. Yun, kunin mo yun. Yun o. Yun. Yun. Yan. Ko, timbakin na natin. Baka may apat na yan.
Nakakuha ka ng sitaw?
Oo. Oh, Kakako na ko, dalawang kilo na. Okay, timbakin muna natin yung kanilang mga dala. Baka pwede na. Tuwa mo to. Sa'yo, reject ito. Ito. Wala na, wala na malaking gano'n. Kilo. Wala, layo pa to. Dalawang kilo pa lang.
Bako lang.
Doon, doon, doon. Doon, doon. Oh. Oh, dito, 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 anak, dito, dito.
Dito ako tayo.
Dalawang kilo pa lang. Man tayo. Magtabi kayo para makakuha natin, makakuha natin ng maayos. Makakuha natin. Diyan ka. Oh. Diyan ka, dito ako. Dito. Meron. Oh. Para makuha natin.
Okay, yan po yung ating uh, okra. Okay na. Kuha na natin yung uh, apat na kilo. Iwasan lang natin konti. At gawin natin ulam.
Ay, nakaspot ka ba? Tay.
Yan.
Tayo nga spot mo tayo. Tay.
Mm.
Mga ka-idol, oh. <laughs> Hindi nakaligtas si Ivan. <laughs> Ay, ay, hindi nakaligtas. Yan, kain tayo, kain. Ayan po ang ulam natin.
Thank you, thank you, thank you.